Ogie Diaz, sinupalpal nga ba ang KathNiel fans? Hindi na nga nakapagtimpi pa si Ogie Diaz sa mga fans na magkasintahang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos sabihin nilang pinapakain umano ni Ogie Diaz ang kanyang pamilya dahil lang sa chismis. Matatandaang inulan ng batikos mula sa fans ng KathNiel si Ogie Diaz matapos nitong ilabas sa kanyang vlog ang di umano'y hiwalay na si Kathryn at Daniel. Nag-umpisa nga ang lahat matapos ibunyag ni Ogie Diaz na mula sa kanyang source na ayaw makatrabaho ni Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes. Si Andrea daw umano ang dahilan ng tampuhan ni Daniel at Kathryn noon. Lalo pang uminit ang issue matapos sabihin ni Ogie Diaz na di umano'y lihim na nagkikita si Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Kaya naman, galit na galit nga ang parehong fans ng KathNiel at ni Andrea dahil hindi umano totoo ang mga pinagsasabi ni Ogie Diaz. Kasunod pa nga nito, iginiit pa ng mga fans na fake news peddler si Ogie Diaz at pinagkakakitaan lamang nito ang buhay ng mga artista. Dagdag pa nga ng mga fans na galing sa chismis ang pinapakain ni Ogie Diaz sa kanyang pamilya. Hindi naman nakatiis si Ogie Diaz at sinupalpal ang KathNiel fans at tinawag niya pa itong Delulu or Delusional fans. Narito nga ang naging pahayag ni Ogie Diaz. Aniya, "Tangina nitong mga to. Ganyan sila mga Delulu fans. Pag ayaw nila ng balita mo tungkol sa idol nila. Pero pag pinuri-puri mo naman ang mga idol nila, di naman nila naiisip na galing sa chismis ang kinabubuhay namin. Kung minsan, magkano ibinayad sa'yo para purihin sila?" Samantala, pinayuhan nga ni Ogie Diaz ang mga fans na tigilan na ang pag-ilusyon dahil hindi umano perpekto ang mga iniidolo nilang artista. Pinaalalahanan niya pa ang mga fans na nagkakamali umano ang mga artista at minsan nalilihis pa ito ng mga landas. Narito pa nga ang ilan sa pahayag ni Ogie Diaz. Aniya, "Bakit? Ano akala nyo ba sa mga idol nyo? Perfect? Hindi nagkakamali? Hindi nalilihis ng landas? Tama lahat ang desisyon at palakad sa buhay? O, eh bakit hindi nyo ikampanya para ma-beautify na para tuluyan na maging santo?"
Kung meron man kaming mga nasaktan dito, alam mo, tao lang din sila. Tao lang din tayo. Mm. Kung sa palagay ninyo kami ay naka-offend, Mm. eh, uh, humihingi po kami ng sorry. Yun lang yun. Kasi sino naman tayo dito para magmalaki, para hindi pakinggan yung mga tao, yung kanilang mga hinaing against us. Sabi ko nga, we really cannot please everybody.